Ano masasabi mo dahil walang bagsak si Happy?
Papaparty
Magpaparty si Happy!
Naputol ang sumpa ng pagka-summer.
Ano sa ano sabihin mo dahil wala kang bagsak?
Maraming salamat. <laughs> Sa mga fans ko nga pala.
Ang kapal ng mukha mo!
Palagi nagpapakopya sa akin.
Bakit wala kang bagsak?
Happy! Happy!
Akalain mo yun, unraised na walang alam, pumasa pa.
Siyempre, na, naputol yung sumpa ng summer eh.
Yan talaga pag ano.
<laughs> Mula first year second year eh.
Ngiti pa lang, taob ka na. Bakit sa akin nakasentro? Ano ba? Uy, wala sa patitingnan. Kuya, ang ganda nito. Saan ba nabili? Sana naging ganyan ka na lang. <laughs> Sama ng ugali ko, ano? Ilan ka sama?
Say hi!
Ilan ka sa math?
Hi! Say hi!
Hoy, ilan ka sa math?
Hi!
Susunduin naman ako ng papa ko eh.
Hi! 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 Hi!